Mga anak ng O F W, hindi kasalanan ng mga magulang nyo na wala sila sa inyong presence. Kaya nga sila wala eh, para kayo buhayin. So don't make them feel guilty for not being there in your graduation kasi wala ka naman pang-enroll kung hindi siya nag-abroad. Don't make them feel guilty na wala siya sa bawat birthday nyo o ganito-ganitong okasyon. Hindi niya gustong wala siya doon. Nauobliga lang siya at mahirap din sa kanyang loob na wala siya. So pag nagbabakasyon ang inyong magulang, hindi magulang nyo lang may tungkulin na pasayahin kayo. Tungkulin nyo rin na pasayahin sila. Dahil bawat hotdog, bawat tosino, bawat kanin, bawat ice cream, bawat lollipop na inilalagay nyo sa inyong sikmura ay galing sa pagpapagod ng inyong magulang. Hindi yung parang akala mo malaki pa ang pagkukulang nila. Daddy, wala ka ng birthday kung... O sige, sama-sama tayo sa birthday mo. Huwag kang kumain. Huwag kang mag-aral. Akala naman ng mga pamilya nasa magulang na lang lagi yung